Time check muna tayo guys. 3:30 ng hapon. So ayan o. Tayo ay naglilinis sa bakuran kasi ang damo ng paligid ng bahay guys. Para naman malinis-linis. So update tayo. Maya muna tayo maglinis. Snack na tayo guys. Kain tayo ng tinapay. So, kain tayo. Ayan. Kain na tayo ng tinapay. Meron tayong tinapay dito. Ayan. Tapos medyo tayo magawa dito sa bukid. Kaya maglinis muna tayo. Walang trabaho ngayon. So ayan, intro muna tayo.
JFCTV, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, JFCTV YouTube channel.
Snack muna tayo guys. Bago tayo mag-umpisa maglinis sa bakuran. Ang aso ko, nag-snack din. Ayan, oh. Ken! Ken! <laughs> So, hindi pwede painumin ng juice yan. Diba? Snack din siya. Tapos na, maya ka. So, tara guys, let's go sa ano, bakuran. So, ayan, tapos na tayo mag-snack. So, mag-umpisa na tayo guys. Ayan natin yung ano. Sa amin, no, madilim ang bahay ko kasi blackout isang araw kasi nag-ayos ang mga siliko sa ano, mga wiring, nag-ayos. Dami kasi nasira sa ano, yung pag ano ba, pagdalaw ng bagyo ba, daming mga kable na ano, nasira. Red! Red! Red!
Ayan. Ito ang lilinisin natin guys. Madamo na yung puno ng kalamansi. Ayan, lumalaki na. Kailangan linisan natin yan para maganda ang tubo niya. Ayan. Kalamansi yan. Ayan tayo mag-umpisa. Maganda na ang panahon dito sa amin guys. Mainit. Maganda na ang araw. Sumisikat ng haring araw. Pasensya na kayo sa ano guys, premiere. Taas kasi siya kasi hindi ako nagla-live. Kaya pag may pumasok, salamat. Matambay naman ako sa mga live. Hindi naman ako magla-live. Kaya sa premiere ko na lang ano ginawa ba. Pero live naman to, premiere live. Ang ganda ng araw ngayon, no? Hindi na maginaw sa bukid. Ganda na ng sikat ng araw guys. Ayan. Ganda ng panahon, no? Ang linaw ng kalangitan. Ayan, oh. Lumilipad ang mga ano. Ang ganda ng panahon. Nung karaang araw pa sila nagtulismaot. Salamat naman tayo na hindi dito sa Southern Leyte dumaan ang bagyo. Pag dito dumaan, siguro mga saging nating tanim, lahat yan matutumba. Sayang. Ang ating mga karlang, ang lalaki na. Tanim nating karlang. Ang lalaki na nila. Dami na siguro itong laman guys. Ganda ng mga karlang tubo ng ating dansala, no? Sa Bisaya, dansalan din guys. Oh. Ang lalaki na kanilang mga dahon. Marami ng laman to. Oh, laki. Ang personahan. So, mag-umpisa na tayo maglinis para tapos na natin ito kasi ano na. Hapon na.
Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Puti ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. JFC, JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng script o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. JFCTV.
Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa hilig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. JFC, JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. JFCTV.
Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Puti ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap
2 taon pa to guys, oh.
Hanggang sa marating ang inaasam na pangarap.
Hindi siya masyado lumaki.
JFC, JFC TV,
Yung iba 2 taon, may bunga na.
pelikula.
Yan tatlo yan. Mga markot ito. Lemon.
Tunay na kwento,
Mga markot na lemon.
Sa YouTube, sinong di
Ayan. Yan na lang ang ating ano,
Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo. Yan ang mahalaga. JFCTV. Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan.
Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, drama.
Ayan, okay na yan guys.
Sa YouTube, sinong di
Paano na yung ano natin? Kalamansi.
makipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo.
Ito na tayo sa ating ano? Dalawin muna natin itong ating
Sa ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video.
kasagingan. Baka meron na malalanta na saging ba? Tingnan natin kung meron na hinog.
Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo.
So dito tayo. Daan dito.
Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban.
Hanap tayo ng mga hinog-hinog dito.
Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap.
May snack tayo. Meron pala. <laughs> Tandaan, dami ng tanim.
JFCTV, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama.
Hirap ang daan dito ay.
Sa YouTube, sinong di nakakakilala? Pakipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. JFCTV, ikaw ang bida sa buhay mo.
Sayang lang mga saging dito. Yung iba. Wala na kasi bumibili dito ng saging guys. Yan o, meron isa o.
Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat.
Nalata. Nahinog na sa puno. Hanggang na. Ubos sa ibon.
Vlogger, street o artista, basta puso mo'y totoo, yan ang mahalaga.
Huh? Wala na. Hindi na makain ng tao. Okay pa rin kay ibon naka ubos.
JFCTV.
Hindi yung kawatan. Ang iba dito guys, kinukuha ko na. Dami na kasi mga hinog. So yung iba, pag may ano pa na pwede pa makain, kunin natin, pero hindi na. Sa ibon na lang. Yan lang ginagawa ko. Kung meron pang bibili ng saging, kasi iba kasi yung bumibili dito ng saging, gusto na yung makinis ang balat. Ang mga saging namin dito, maitim ang balat. Ang mamimili gusto nang makinis ba. Sabi.
Gusto ng ano, maganda ang forma ng saging. Noong unang panahon, bibili kahit maliit ang kanyang ano, buwig. Ngayon hindi na, arte na ngayon ang mamili. So, ayan, may nalanta na atin ngayon yung putulin para maabuno to sa lupa ba. Ayan, wala ang bunga na kahit isa. Lahat na ubos sa ibon. Kaya putulin yan para may magandang tubo na namang isa. Oh, meron doon, no? Wala nang bunga rin. Ang daming saging dito guys. Andun pa sa kabila. Meron tayong puno ng niyog dito. Kailangan natin itong linisan kasi dami ng ano, yung ano, damo ba. Pag hindi kasi ito malinis guys, punta lang sa ibabaw sa kanyang ano, yung pinakapuno ba.
Maano, mahikog ba yung ano, yung udlot. <laughs> Tagalog Bisaya, guys. Ayan. Linisin natin yan para maganda ang tubo, hindi siya mamamatay. Ganyan ang gawin nyo kapag meron kayong coconut tree. Ayan o. Pumunta na sa ibabaw o. Yan, ando yan sa udlot guys. Parang mahikog siya ba. Pag dumami na to, maano tong puno ng niyog, mamatay. Dito lang natin kunin ito. Kaya nandito kasi ang puno niya sa damo. Pag mawala na yan, ang sa ibabaw mamatay na yan. Ayan, tapos na rin malinis natin. Ito pa sa puno. Ito lang, dito kasi ang puno ng damo. Hindi na yan tutubo. Dito na tayo ng ano. Survey-survey na tayo dito guys. May mga ano dito guys, puno ng lansones, hindi namunga ngayong taon. Noong nakaraang taon, meron daming bunga. Ngayon, wala. Bunga siya. Siguro susunod na taon, may bunga na yan.
Dilim na dito, dami na kasing kahoy dito eh. Pag makapera ako, makasahod-sahod ako ng malaki. Pa ano ko dito sa lupa. Pa ano ko, palinis ko. Kasi doon sa kabila, grabe madamo na. Ako lang mag-isang ano, hagbas. Hindi makaya kasi malaki kasing lupa dito. Puno doon sa unahan. Hindi pwede tayo-tayo lang mag ano, hagbas. Kailangan may dalawa tayong kasama para madali ba. Kung makasahod tayo ng malaki, yan lang ang tanong natin. <laughs> Maraming salamat para sa inyong mga suporta, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya ang itong mga premiere ko, mahaba. Pang ano lang to, pang watch out natin. Kasi madalang lang kasi ako magla-live kasi yung busy ba. Kaya dito na lang sa premiere ko nilagay. Gusto ko sana 1 hour premiere. Wala live live kasi dito ang premiere guys. So ayan, tapos na no. Uwi na tayo ng bahay. Bukas siguro magkuha ako ng ano, dansalan. Maraming malaman pa, ang malalaki. Ito lang dito. Oh. May paa ng baboy dyan. Paa ng baboy, lagyan ng gabi. Sarap talaga. Yan, natapos ko na din malinis to ano. Yung kalamansi natin. Ayan. Okay na yan. Sagi pa lang doon, no? Pero hindi pa siya gulang. Bata. Ano? Oh. Hindi pa pwede. Ayan, natapos din ang ating paglilinis at pagsusubi doon sa ating kasagingan. At maraming maraming salamat sa inyong suporta, mga langga. Thanks for watching. Bye bye!